Liwanag sa dilim. Ano?
Videographer, Alam mo ba ang ginagawa ngayon ni Mayor Leni?
Oo naman.
PAGCOR Grounds, ipinaglatag ang total na 18 rubber boats asin mga ondoy boats o mga rescue boats na ini kan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ini gagamiton asin isasabat sa pag-abot kan Bagyong Opong maagahon aldaw na Biyernes, petsa 26. Parte ini kan pinal na preparasyon kan gobyerno lokal, alagad mas maray na kung dai nanggad ini magamit. Si Alkalde Leni Robredo naglibot na sa nagkapirang mga barangays kan syudad, dangan inabisuhan an mga barangay officials ning amay na pag-andam asin pagpasunod kan preemptive evacuations. Sa Barangay Del Rosario, kung sain naitala ang mamundong trahedya ning flash flood na nagkua ning buhay kan nagkapirang mga residente digdi huli kan Bagyong Christine. Personal na binisita kan alkalde ang lugar asin inaram kung napakaray na kan management kan subdivision ang nagabang wall na iyong saro sa rason kan biglaang pagragasa ning dakulang volume ning tubig na nakadanyar sa mga pagrurugaring asin mga buhay.
Several points kaya ang may problema digdi. Hali na kita sa Camellia. Unfortunately, itong dating nagaba na ano ni, na kudal, bigla ganan lang ning seam. So, sinabihan ko si management na maswerte kita kung di makusog, pero pag nagkusog, delikado ito. Kaya mas maray na si mga harong na harani duman sa creek, i-evacuate. Hali na din kita duman sa may Yabo River. Actually, naka-schedule na siya, pantulo siya duman sa listahan kan mga creek na i-desilt. Tapos na kita sa Sagop. Pigamit lang muna sa Naga River para sa fiesta si pang-desilt. Ngunyan, digdi na sa may rotonda sa Concepcion. Sa may rotonda na sa may Concepcion ang i-desilt. Isusunod na na to. Itong duman sa may Del Rosario Bridge. Igdi kaya ang worry ko, dai makakalaog, dai ko sigurado. So baka imano-mano kung dai makalaog. Pero madugo ini.
Leni Robredo sa mga kababayan ta na magpasiguro na ning amay. Dangan ang mga nasa low-lying and flood-prone areas amay nang mag-ebakwar sa masalbadong lugar, partikular sa mga evacuations center.
Di na maghalat na may problema pa. Pag ang lugar nindo binabaha, mag-evacuate ta atyan.
Expected na marani sato mga mapuon 2 a.m. Kaskas lang da ang bagyo, saka kung di na maribay ang direksyon, lihis sato. Garo kaya nagbaba siya. Pero ang sabi baga ni Mike Padua, anything can happen within the day. So abangan man giraray, ready naman ang sato mga evacuation centers, may kakanon, pati si mga autong sasakyan, ready na. So itong mga dawa si mga ano na muna, mga lugar lang na grabe. Identified naman, nag-meeting na kami kan mga kapitan kang Monday. Ang ano ta lang, mag-evacuate na atyan. Dai na maghalat na madiklom na. Ta masakiton, hirak man kan satuyang mga ano ni mga rescue team. Ta iaano man ang buhay ninda. So si pakiulay ta talaga. May instructions na pero paminsan kaya hanggang pwede di pa sila mahiriro, mahiriro pag grabe na. So iyo si pakiulay ta.
So ayun nga mga bata helmet, so wala naman talaga tayong mahihita dyan sa flood control projects na yan.
Nice.
Mga ghost projects na yan for the flood control.
Hmm.
Kaya si Mayor Leni gumawa na siya ng sarili niyang paraan para matugunan yung problema sa baha.
Nice.
Especially sa Naga.
Leni B, Leni B, Leni B, Leni B.
Eh B, Leni B, Leni B. Pero,
Siya na lang gagawa, wag na kayo.
eh, wala ka namang makikita sa iba. Pero ayan nga mga batang helmet. So si Mayor Leni na talaga yung naghahanap ng paraan, gumagawa ng paraan para dyan sa pagbaha at pwedeng pagbaha. Di ba? Videographer, lalo na ngayon, eh, nagbabadya ang truck ni Bagyong Opong.
Hmm. Mm.
Kaya talagang nakaredy na sila, Mayor Leni. Ayan nga, nakita nyo naman. Nagkaroon na rin ng ocular visit sa mga low-lying areas. Nag-check na rin ng mga dam. Nag-check na rin ng mga lugar na binabaha talaga.
Hmm.
At ready na yung evacuation center.
Hmm. Oo.
Ready na rin yung mga bangka, mga pang-rescue. Pero yan nga yung panawagan ni Mayor Leni na sana hanggat kaya pang mag-evacuate, mag-evacuate na, lumikas na.
Mm.
Hindi yung andyan yung kasagsagan ng bagyo. Siyempre, mahirapan din yung mga rescuers natin. For safety purposes din, mga kabatang helmet.
Yes.
Hindi lang safety nyo, safety din ng mga magliligtas sa inyo. Pero ayan nga mga batang helmet, oh, di ba?
Mm.
Si Mayor Leni na nga gumagawa ng paraan dyan sa, Diyos ko, problema ng bansang Pilipinas. Eh, wala na talagang pag-asang umasa pa sa national eh.
Mm.
Wala nang pag-asa pa para umasa sa mga proyekto ng mga ahensya na yan dahil nga pinagsusugal lang. Oh, di ba?
Hmm.
Napupunta lang sa casino, nilulustay. Kaya, oh, di ba?
Pinangkokotse lang.
Pinagbibili lang ng mga payong. Pero ayan nga mga batang helmet, Diyos ko, ang hearing ngayon ha, ang daming kuda ng pag. <laughs>
<laughs> Wag naman.
Comment nyo dyan kung sino si Pag. Pero ang daming kuda ni Pag na
Parang nakakasira naman sa pug yun. Ang cute-cute kaya ng pug.
parang ano, <laughs> Pero ayun ang mga batang helmet, no? Napaka-irrelevant na minsan ng mga katanungan niya. Tsaka parang alam mo, spoon feeding siya eh. Yun ang nakakainis sa kanya.
Hmm.
At kapag hindi niya nagustuhan yung sagot, kahit yun naman talaga yung sagot, pinapaliwanag, nagbabatin siya. Hindi ba marunong makinig yung pag na yan? Nakakairita na, ha?
Wag naman pug, ang cute ng pug, eh.
Pero,
Parang nakakainsulto naman sa pug.
kaya nga eh, favorite ko pa naman ng, ano, ang breed na pug, pero, wala yung kamukha niya eh!
Oo. <laughs>
<laughs> Pero ayun nga mga batang helmet, sayang talaga pinapasweldo dyan. At saka dun sa isang kumikintab at kumikinang, ratatat-ratatat lang din. Walang sense.
Oo.
Ano ba?
Eh, yung nanginginain parang wala, ah.
Sayang ang Ha?
Nanginginain parang wala.
Yung nanginginain, Diyos ko, daya, akala ko ba diabetic yan? <laughs> Ay hindi, baka nag-hypogly. Kaya dalawang Coke ang ininom.
Oh.
May Minute Maid pa.
Tin tindi ni madam nun.
Pero ayan nga. Pero ayan nga mga batang helmet, basta i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo sa mga pasabog ngayon. Pero nakakaloka lang talaga, no? Kasangkot pala ang pangalan ng keso.
Oh, keso.
At kasangkot din ang pangalan ng madilim. Pero ayan nga mga kabatang helmet, basta stay happy, stay...
Keso.
<laughs> Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din ng booking setting better. Every day, God bless everyone. Bye! Oy, kailangan natin talagang tumutok dito. Kailangan nilang managot. Oy, kaban natin yan, kaban ng bayan niya, pinaghirapan natin yan.
Oo.
Tayo, nagpapalipin tayo sa mga kaloka, diba? Lalo yung mga OFW, papalilipin sa ibang bansa para lang may maipantustos, may maipadala, tapos ganyan lang.
Mm. Mm.
O nga pala, videographer, ang mga vloggers, ang mga influencers, at ang mga YouTubers, nagpapasok din tayo ng kaban.
Ano?
Alam mo kung bakit? Ang laki ng tax natin!
Oo naman.
Kahit wala naman tayo nahihita sa sweldo, sa revenue, dahil karampot lang ang revenue, ang laki po ng tax na binabayaran namin. Kaya Diyos mio, Marimar, kailangan managot, ha? Kailangan managot, lalo na ni Pa!